Ayan, magandang araw po mga kabakyard. Welcome back po sa ating vlog ngayong araw. So ngayon po, talakayin po natin kung ano po ang kahalagahan at importante ng bloodline po ng ating mga inaalagaang manok. So para po sa mga breeder ng mga alagang manok na pansabong, mga breeder po ng Shamo, at saka breeder po ng mga heritage breed. So atin po yan tatalakayin ngayon kung bakit po ba kailangan nating malaman at importante ang bloodline ng ating mga manok. So unang-una po, talakayin po natin ang mga panabong na manok. Ang panabong na manok po, medyo marami pong bloodline na pinanggalingan yan o iba-iba po ang klase na manok. So bakit po ba kailangan natin ng malaman ang bloodline? Ang mga bloodline po kasi ng mga panabong na manok ay may iba-ibang karakteristik kada bloodline. Hindi naman po pareho sila lahat ng ugali ng manok sa panahon po ng sabong. So, kaya po ang ating mga breeder ng mga panabong na manok ay nagko-crossbreed o yun pong pinaghahalo nila ang dugo ng kanilang mga panabong na manok para makuha po nila ang purong klase na gusto nila sa laban na o karakteristik ng kanilang panabong. Ako naman po, hindi naman po ako breeder ng mga panabong, which is hindi rin po ako doktor. Ito pong aking pag-explain ay based sa akin pong experience, pag-re-research po natin at on idea po natin na ma-explain po natin in a simple way po para malaman po ng ating mga kabakyard dyan na nag-aalaga rin po ng mga manok. So, ang manok po kasi kung tayo po ay merong isang bloodline na pinagkunan, madadala po kasi yan ng mga anak nila, yun pong mga sumusunod kung tayo po ay kukuha ng materyales. Kung ang ating pong nakuhang materyales sa isang bloodline ay medyo huli na po, late na pong lumaban o yung pong musukol kung sa Bisaya pa, madadala po yan ng anak, hindi naman po 100%. Pero may ugali po yang madadala, which is makukuha ng kaniyang mga anak. Kaya po ang mga bloodline, pinaghahalo para maging perpekto. Ulitin po natin. So ayan, dumako naman po tayo ngayon sa pagsyashamo. Mainit-init pa po ang mga discussion na ating napapansin sa mga group kung sino po ba talaga ang magaling na breeder. Original breeder po na nag-angkat o kumuha po galing sa Japan. Ang bloodline po ng Shamo ay meron po yan marami sa Japan na pinanggalingan. So dito po sa atin, yun pong ating mga Shamo ay Nanggaling na po yan sa Japan o kinuha na po nila, dala na po yan dito. So, ibig sabihin po, medyo magulo na po ang bloodline na pinanggalingan ng ating mga Shamo. Disclaimer lang po, tayo naman po ay medyo naguguluhan na po talaga sa Shamo. Gawa po ng sobrang daming lumalabas na mga breeder na magagaling daw. Breeder na sila daw ang naunang ganyan. Kanilang manok, magaganda. Atin na lang pong pag-usapan, ano po ba ang importansya ng bloodline ng ating mga Shamo? Para po sa mga kapatid natin dyan na ginagamit ang mga Shamo, which is, ang Shamo po talaga ay panglabang mga manok o yun pong pinagsasabong. In a different way na wala po silang tare. So, ang bloodline po kasi ng Shamo, kailangan-kailangan din yan. Gawa po ng, meron po kasing mga winning line. Meron naman pong mga linya ng dugo ng Shamo, yun pong matibay o yun pong endurance. Malakas sa endurance, winning line. At saka yung pong talagang matapang, malaki, maganda ang pangangatawan at itsura. So sa atin po dito sa Bohol, ang atin pong mga Shamo ay tinatawag na po nating Tanaka, which is, naririnig po natin, ang nagdala po niyan ay si Tanaka o yung pong Hapon na Tanaka. So meron po tayong Dampo. Hindi na po natin explain yan. Gawa po ng mahirap mag-explain po kung hindi po talaga tayo expert at alam kung saan talaga galing yan. Mababash lang po tayo niyan at saka marami pong magkokomento na hindi po kagandahan. So, meron Tanaka, Dampo, meron pong Kabul, meron pong Gohan. Ayan po mga manok na yan ay Shamo. So, ibig sabihin po, mahirap na po nating ilinya kung anong bloodline yang mga manok na. Meron pong Ko shamu. Ayan po talagang Ko shamu. Madali lang po yan. Gawa po ng maliliit sila. At tayong-tayo po ang mga Ko shamu na manok. Meron na po tayong bago ngayon, yung pong Indio Gigante. Gigante, yung mga giant po talaga ng mga manok. Ayan po kasi mga manok ng bloodline, hindi naman po lahat yan pure. Bakit ko masasabi po na hindi po lahat pure? Gawa po ng, ang manok po kasi, ginagawa yan, pinaghahalo-halo na ang mga manok bago po yan lumabas. Kung sa Shamo po, ang mga Hapon po, pinaghahalo na rin po nila yan. Pinagbibreed na nila para mapalabas ang magandang klase ng Shamo na panlaban o pang sabong nila. So, ang bloodline, importante po yan para po sa akin. So, dumako naman po tayo sa mga heritage breed. So, meron po bang pure na line ang heritage breed?
Para po sa akin lang talaga, hindi na po halos puro karamihan sa mga manok, which is pinaghalo-halo na in different purpose po. Unang-una po ang purpose po ng mga heritage breed, ayun pong lumalaban sa sakit. Pangalawa po, production ng itlog o yung pagdami ng itlog nila sa maikling panahon. Pangatlo po, yun naman pong pangangatawan, which is kailangan ng mabigat, mataba, bilog, at maganda ang balahibo. So, kailangan po rin natin niyang malaman kung ano po ang mga bloodline ng ating mga alagang manok para po malaman talaga natin kung ano po ang mga karakteristik na aangkop po sa ugali nating mga breeder. So, yan lang po. Sana po nakatulong ang ating munting explanation sa inyo. Para po sa mga komento natin dyan o ideas, paki-comment na lang po sa baba. And please, subscribe my channel. Salamat!